May tanong ako. go. Bakit merong, ma- di ba usually sa Pilipino mindset, alam mo yun, di ba may mga basher? Oo, oh, oo, oh, oh. Bakit sila, hindi na lang sila matuwa sa nakakamit ng taong yun? Bakit nila kailangan i-bash ng i-bash yung taong nagiging successful? Ano Magandang tanong yan, sa, tungkol sa basher. Parang, yung mga basher, ibig sabihin nun, successful ka. Kasi, madami nakakapansin sa'yo, di ba? Ah. Lalo, lalo na yung mga influencer, yung mga YouTuber. <laughs> yeah, <laughs> yeah pagkakata. Ibig sabihin, madami nanonood, uh, madami nage hate, 'di ba? Sino'ng nananalo? Hindi yung pinapanood nila, oh, big diba? content niya. Oh. Yeah. 'Di ba? Naging ano rin namin ni Kurt 'yan eh, na parang naging topic natin 'yan. Eh, no? Naging topic namin 'yan. And to our surprise, mar nagkataon din na kasi 'di ba pag ginagawa natin 'to. Ito, itong ginagawa natin. Mm pag the more na naabot mo is mas malaki ng tao, hindi naman lahat siyan premape mo eh. Mm, diba? Totoo yan, totoo. May mga, itong mga pinag-uusapan natin, opinion lang naman natin. Uh -oh. And karamihan sa atin, hindi naman tayo lahat parehas ng opinion. Uh -oh. So yung, pagtaliwas ng opinion natin sa kanila, mm. Nagagalit sila. Dalawang uh -oh. klaseng tao yan. Dala uh -oh. May isang klase ng tao na, taliwas man yung sinasabi mo sa opinion nila, pero open-minded sila. So makikinig sila. Sabi nga sa isang librong na basa ko na hindi ko na matandaan yung title is, kapag kaaway mo yung nagsasalita, mas maging open-minded ka. Kasi mm -hmm. meron kang matututunan sa kanya. Mm -hmm. Pangalawang klase ng tao, kaya sila taliwas yung opinion man nila sa'yo, ang gagawin nila, hindi hindi sila open-minded. Sarado yung isip nila, ang gagawin nila is ta-trash talking ka. Mm -hmm. Kasi hindi kayo nagtutugma na sinasabi. Diba? Totoo yun. Mm -hmm. Ngayon, isa pa dun, ang may dadagdag ko lang sa sinabi ni Kurt is, pag successful ka... Maraming taong may inggit sa iyo. Pag naiinggit sila sa iyo, dun babalik yung sa pinag-usapan natin na anong klase kang tao na -inggit ka ba? Pinofuel mo yung sarili mo para ma-motivate o ikaw yung tao na nai-insecure ka kaya mag-hate ka. sa mm -hmm. So basically ang end of end of the conversation, tao lang ikaw mismo yung mag mag uh, ano? mag <laughs> ikaw yung mag interpret sa sarili mo. Kung uh, masasaktan ka ba doon uh, o ititake mo negatively, ititake mo positively. Depende talaga sa tao. Yeah. At saka at the end of the day, 'Di ba dalawa lang 'yan? Maiinggit ka o magiging open-minded ka. Mm. Kung magagalit ka kasi naiinggit ka, ano magiging epekto nun sa iyo? Hindi, ganoon ka pa rin kung ba? Diba? Yung... Ganoon ka pa rin klase yeah. ng tao. Yeah. Wala yari sa iyo. Pero kung That's ikaw open-minded ka, taliwas ka sa taliwas si sinabi niya sa iyo, mm. pero sa tingin mo may point siya at tignan mo mabuti, tapos nagkataon pala na meron akong kapupulutan ng aral sa sinabi niya. Mm-hmm. Tapos i-apply mo yun sa buhay mo. Tapos tignan mo yung so, yeah. Parang mas magandang term yun sa'yo na it's either gagawin mong inspiration o gagawin mong in, ano, stress sa buhay mo. Oo, di ba? Di ba? Dalawa, Dalawa lang yan. Dalawa. Lang yun Dalawa. eh. At saka siguro, isa sa maidadagdag ko pa dyan when it comes to success is tayong, like I think, parte to ng, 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 ano eh, ng nature natin bilang tao na ang pakinatin palagi is yung sasabihin ng iba. Like, sigurado ako na dumating din sa buhay nyo na parang nakakaapekto sa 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 mental health niyo yung shit bet ko gagawin to yung sinasabi nila parang lagi na lang taliwas hmm. tulad ng sabi mo na parang may gusto kang tao hindi mo maituloy kasi iniisip ko um, iniisip um, mo yung sasabihin ng iba yeah. pero ito ah iniisip ko talaga to nang maigi habang nakikinig ako sa Timpayaman Talks hindi nila hindi galing sa kanila tong tot na to sa akin galing to bilang tao sa, sa ating lahat lagi nating iniisip yung sasabihin ng iba pero na-realize ba natin na anong sasabihin ng future self natin sa atin? Na parang, ah. let's just say, ako, si Erwin. Nagko-content -co ako. Sabihin ng mga tao, ang baduy ng content mo, itigil mm. mo. sabi natin nakaabot sila sa akin. Mm. So nag-end up na naniwala ako. Ah. Tinigil ko. Paano naman ngayon kung dumating 30 years down the road, namatay ako. Kasi alam niyo yung meron. Ang ganun na, namatay. Namatay <laughs> talaga. Na 3 so years from the road, di ba? Ah, like, di de delirio oh. ko. Meron May, daw yan eh. Parang meron ako napanood na ganyan. May tatlong uri ng kaluluwang lalapit sa Like on your deathbed. Ito ah. yung it what could have been you. Tatlong version ng sarili oh, mo yeah. na no, nakita ko, na, ko yan. Kung tinuloy mo yung sarili, tinuloy mo yung pagko mo naging ito ka. Ngayon, since naniwala niwala ka sa mga haters mo, tumigil ka. Hindi mo na abot yung potential na meron ka. So ngayon, ang mindset ko is, holy shit, ano nga sasabihin ng future self ko? Like 30 years na, 30 years from now na Erwin. Sa sarili ko. Ano yung tura nun, ng future self mo yan? Isisend ko sa'yo. Isisend ko sa'yo. Ipa-AA mo. Maganda, maganda yan. Maganda yan. May AA na mo. Oo. aa natin yan. Di ba sila? Ano yung ng isa-isang yan? I know. Lahat may dimples. Hindi, pero nga, yung on a serious note, Naisip nyo ba yun? Na parang madalas lagi nating bina-value yung opinion ng iba. Ng iba pero hindi natin bina yung opinion ng future selves natin sa mm. atin, sa ginagawa natin ngayon. Tulad ng sabi ni Kurt kanina, ang dami nagsasabi na hindi nyo kaya lumipat sa BC kasi mahal. Mm. Guys, BC is uh, British Columbia, isang province yun sa Canada na mahal. So parang ganun. Mm. Pero deep inside, alam ni Kurt sa sarili niya na iba blackout niya yung lahat ng noise. Kasi alam niya naniniwala siya na kaya namin tong ipursue. Mm. Kaya namin tong ipag mm. um, kaya namin tong ipagpatuloy. Kasi yun yun eh pinahahalagahan niya yung future self niya. Na ito talaga yung gusto niya. Gusto mm. nila, di ba? Parang sa akin na lang is sa araw-araw kahit ano pang sabihin ng ibang tao, yung future self ko wala namang paki sa kanila. Tama. Parang kung anong magiging ako, yun yung worry ko. Hindi at least, yung ano, mabaga, at least masaya ka sa ginagawa mo. Isa na rin 'yun eh. Asabangan ano mo, ano bang goal mo, Erwin? Like specific, tsaka yung, like timeline. oh maganda to. Uh, yeah. Maganda 'yan. Smart, smart smart goals. smart uh, smart principle. Uh, uh, yeah, uh. smart principle. Um siguro time let's say short term. Um let's just I don't know, short term this year. Um siguro ngayon nakaupo yung aming podcast ni Kurt sa YouTube ng 185 subscribers, hopefully mag 1,000. Long term in 5 mm. years, maybe 100,000. Mm. Ano ba dapat it's ano pala 100,000. Hindi kasi re, re, realistic. Na. Kasi, meron meron Pag, ah, ano ka na lang eh 100,000 na dapat one year. Hindi lang. kasi <laughs> yung sinasabi ni Kurt na smart. Para pa so, no. smart goals, smart sasabi goals. Sasabihin uh, ko sasabihin ko sa Merong yung smart na sinasabi uh -hmm. ni Kurt, ano 'yan? Um acronym. Guys, ang smart ano 'yan principle sa success. Ang ibig Di sabihin ano, ng S specific. Okay. M is measurable. A is attainable. R is realistic. And T is time-bound. Mm -hmm. So, ibig sabihin nun, kung may goal ka, specific dapat yan. Dapat measurable. Dapat attainable. Ah. Or, higit sa lahat, realistic. And time-bound. Mm. Paano ko sinabi ko, gusto ko magkaroon ng 1 billion subscribers sa podcast? Mm. In 5 days. That's <laughs> In 5 days. Tama, specific ah. yun. Ah. Tama, measurable ah. yun. But A, eh, attainable ba yun? Realistic din ba yun? Unrealistic din ah. ba yun? And higit sa lahat, time-bound ba yun? Kung uh, Kumbaga, uh, pabubuhay pa ba ako para, uh, buhay pa ba ako pag inabot uh, 1 billion, uh, mm, di ba? Mm, Parang yun yun. So ngayon, yung short term natin is, hopefully, God willing, kung guys, nagugustuhan yung podcast, umabot yung podcast ng 1,000 subscribers in short term, mm, long term, in 5 years, 185. No, 185. Tapos in long term, which let's just say, in 5 years, is maging, maging, 100,000. Mm. Parang ganun. Ikaw ba, personally, anong sa tingin mo yung short-term and long-term goal mo na mag abide o susunod dun sa smart principle na tinatawag? Like, oh, speaking dun sa business mo. Ah. Anong, ano? Short-term uh, and long-term mo. Smart goals mo dun. Smart, yeah. Specific, measurable, so, attainable. Uh, in two years from now. Ano ba yan? Long-term o short-term? Short-term. Okay. Magkaroon na ako ng, ano, ng business na gusto ko specific dapat kasi uh -huh. sobrang sobrang vague eh. uh -huh. ang vague nung sana magkagusto ka ng business uh -huh. ano bang gusto mo na business pa, like, inyan, pa. manukan sabungan actually uh, gusto ko yung mga resto resto business But some coffee, coffee, some Mga co coffee ganun. Coffee coffee shop. Yeah. ah coffee shop mm. yeah oh that's good May ka sa kape ano oh, naman anong ano mo anong order mo sa uh, French vanilla <laughs> Timurton. <laughs> <laughs> Timurton. Ay, As, kapingay Tim uh, Horton! Ayaw kape! kapingay nga eh! Amerikano. Puro Amerikano. Amerikano no? One sugar, one cake. No. Afam pala to pre. Uh, Afam. Afam. Amboy nga. Amboy. Uh, Amerikano. So ano ang long term naman? In terms of that, yung sa business mo na yun. Let's say yung kape mo, kapihan mo. Uh, ano, gusto ko siya magkaroon ng franchise. Oo! Oh, oh, maganda, maganda. Uh, maganda yun. Yan. Yeah. Ikaw naman, Kurt. Sa'yo. Siguro ngayon. Kasi parang kailangan ko din kasi ng madaming time eh. Oo. Uh Oo. -oh. Oh, like, parang sinasabi ni kanina nag-usap kami ni Austin but daw uh, yung mga ibang ano YouTuber parang ang haba ng upload kasi pero sagot ko sa kanya syempre ordinaryong tao lang tayo may 9 to 5 job tayo tama tama yan pero like depende na rin sa iyo eh kasi ako parang Last year eh, nag-start ako ng clothing eh, di ba? Sa mga hindi po oh. nakakaalam guys, ipopost ko po uh, <laughs> sa mga <laughs> nanonood po ngayon sa YouTube. Dito. <laughs> ilalagay ko po dito <laughs> yung clothing <laughs> line ni <laughs> Kurt. Isa po itong, supportahan oh. niyo guys. Actually sold out siya currently pero lalabas po ulit. Sa mga nakikinig oh. sa Spotify, ilalagay ko po Salamat. yung link oh. sa description. Sa second, second drop, drop malapit, na. Malapit, oh. na malapit na. Malapit na, na, na. na po yung second, second drop. Tapos oh. oh, sinusuot mo, tumingin ko po. Mainit eh. Mainit pa po. Kasi sweater eh. Kung mahilig kayo guys sa anime, abangan nyo. Isang magandang clothing Anyway, you short term Anyways, one piece pag meron ni I got you, bro. <laughs> one piece. <laughs> Anyways, parang ayun nga, yung ano, long term goal ko. Ay, uh, short term muna pala. Short term. Short term ko oh. muna. Parang gusto ko muna ma-figure out kung paano talaga nag-work yung business. Quoting business. Yeah. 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 Kasi wala naman akong alam. Eh. Wala akong mentor. Tama, tama. Like, self-taught lang ako like sa YouTube lang kasi ano eh swerte na rin tayo ngayon kasi noon wala marami naman. tayong oh. resources oh, yeah. oh tama yun noon wala namang internet eh yeah pero ano naman so far parang na-achieve ko naman din yung goal ko yeah. Yun. Yeah. na yeah palakpakan natin yeah. sikret na yeah. palakpakan natin na-sold out na sold out na-sold out, na out sold out natin guys palakpakan natin sold out tapos ang bilis lang <laughs> din so, ang lang din siguro long term sana maging successful maging brand oh like to the point na syempre yung parang sinasabi ni Erwin Anong pangalan At, ba lang, ng brand? Solabla Studios. Para Solabla. Follow niyo na lang sa Instagram. Lalagay yeah, ko sa ano, sa ano sa ano okay. sa sa link. Parang last name ko lang binaliktad. Ang ah. galing, di ba? Ano yung long term? Ano yung parang, long term? Hindi nga, parang medyo lazy yun eh. Kasi binaliktad lang. Pero And actually, <laughs> ang cool do. Yeah. Ang cool. So yung meaning pa din. May meaning pa rin, meaning yeah. pa rin siya. So, Anyways, parang long term siguro. Sinasabi mo nga na alam ko naman na hindi lahat ng business tumatagal eh. Yep, yep, yep. Oh, hanggang ngayon, pinig-figure out ko pa rin kung paano magkaka passive income kasi madami. real estate. Kasi isang tropa pa ngatan 'yan, no, parang successful siya sa real estate, 'di ba? Pero nakaka-inspire. Tama. Shout out ano, Javing Debs pala. Jabbing Debs. Ako na nanonood kayo, shout out. Shout out, 'di ba? Kanya-kanyang ano eh, forte kasi mahilig siya sa bahay Ako naman sa pagbi-build talaga. Yeah, even before magaling siya talaga. Forget ano, may, may pera, pera, dyan. May pera kaya, kunyari, gusto mo magdami ng restaurant, ang, ang tanong dyan, magaling ka ba magluto? Mm. That's a good like, point. Diba? Yeah, yeah. Parang yung reputation, kasi ako, tayong dalawa, as a like fashion, hindi ka masasabi na enthusiast talaga sa fashion. Like yeah. may ilig kami sa streetwear ni street Erwin. Wear, Parang, yeah. eh, may ilig kami mag-dress up din eh. Yeah. Diba? Parang, follow niyo pala, Erwin na <laughs> Oh, tsaka, ano, Kurt Albalos yeah, po. May ilig kami sa, ano, may Instagram. Meron ka, ano, yung channel sa clothing mo. Oh, yun, okay naman. Hindi, ano yung pangalan? Uh, Erwin Alejo din. e r w n Alejo. Pero post natin yun. Anyway, go Anyways, on. parang dapat yung mga ginagawa mo, kasa, like, nag-a-align yung interest mo. Tama yun. Bilip Kasi hindi naman, pa. di naman lahat na pera lang lang. Oh, like, ang goal sa dulo, pera. Pero parang, masaya ka ba? Masaya ka ba? Like, mamamotivate ka ba? Tama. Like, oh, magtayo restaurant. <laughs> Oo. Parang hindi ako magkaka-idea kasi hindi, hindi ko naman siya. interest. Like, interest ko kumain, pero... Hindi niya interest magpatakbo ng hindi, restaurant. pero hindi ko interest mm. ano, Oo. magpatakbo ng restaurant. Hindi ako mahiling magluto. Di ba? Tama yun, diba? tama yun. Eh, ikaw, mahilig ka sa kape. Uh -huh. So, kaya gusto mo. Pero marunong... Like, ibig ko sabihin na, ito lang. Lumuha ng kape? Oo, <laughs> oh, hindi. Kasi nandun tayo sa... I mean, hindi naman siguro sa masyadong... Uh -huh. yung technical yung parang yung technicality ng paggawa ng kape mm -hmm. kasi nagsisimula naman yan sa interest mo eh na hmm may hilig ka sa kape so parang naiisip mo is mahilig ka mag-chill sa kapihan. Ah. Yeah. gusto mo ngayon gumawa ng sarili mong kapihan kasi parang gusto mo nga yung vibe ng parang yun mag-chill ka oh. sa kape, sa parang coffee shop ganun so i think that's fair hmm. pero nakikita mo ba yung sarili mo na pag nagtayo ka ng coffee shop magiging parte ka nung oh. nung mga empleyado kasi kailangan mo maging hands on din uh, eh oo oh. yun yun yung oh. sinasabi ko hmm. yeah yeah Hands on niya. <laughs> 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 De, pero like, meron ka bang ginagawang steps towards dun sa pagkakadevelop nung paggawa mo nung mga kapihan? Oo, oh, like, Siyempre, gusto ko yung kakaiba. Kasi, kasi di ba, marami nang tayo nakikita ng coffee shop na pare-pareho lang eh. Punta ka doon coffee. Uh, sometimes, may ano doon, mayroon silang outside na pwede ka mag-chill. Mm. Oh, di ba? Like, Anong punchline ng coffee shop mo? Punchline? Oh. Unang sip-sip. <laughs> Hindi ka nababalik. ano ah? Uh, ka na, <laughs> ano, uh, ka uh, na nakita ano, mo pa ako. ko sa iyo. Uh. Ano sa tingin mo yung magpapastand out sa coffee shop mo? Kasi sabi mo, lahat ng coffee pare -parehas. shop. Pare-parehas. Maganda eh. yun. Maganda yung oh, tanong. Ano Siyempre, gusto ko yung ano, yung mahilig. Siyempre, mahilig tayo sa music. Gusto ko laging may live band. Oh, kahit, kahit acoustic eh. band lang. Yung mga... Yeah. Oh, like quiet. Tapos quiet tam, pag si eh, like. ipopost ko, let's say, ipopost ko sa TikTok or sa mga social media. Pag si Miga siya, nagkaroon ng income doon. Siyempre, i-invite ko yung mga sikat na artist para mag -perform. magigig magigig yeah. sila sino ang so, ano unang sikat na artist gusto mo mag-perform sa coffee shop mo syempre gusto kasi an idol ko si Zack eh Zack Tabud oy pupunta dito yeah. oh yeah. Uh, si Zack ano paborito mong kanta ni no ano Zack uh, yung bagay yung delulu delulula then De delulu De De sample sample kanta <laughs> mo isa, ano, di ko amat ni pa, pa ka, isang, ano eh hindi yung alam mo na lang na kanta ni yeah, kasi man. idol mo siya Al pa, James let's, go, go. <laughs> <laughs> yan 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 dali gusto gusto Naya may <laughs> diba mo siya bullying. Eh. Oh, okay, mag-move on tayo. Mag-move on na tayo. <laughs> oh, na oh. Oh, na tayo. Oh. So yung long term ni Kurt sa kanyang oh. Sorry, ano. ang gulo lang sagot ko eh. Kasi yeah. hindi ko naman talaga <laughs> <laughs> Less kasi, hindi... hindi ko pa rin alam. Yeah. Yon, I mean, it's okay lang. na hindi niyo magust yeah. mag like hindi niyo agad alam mm -hmm. from right off the bat, oh. 'di ba? Pero I guess ako na lang kasi nakikita ko yung clothing ni Kurt. Naga na ba ito? <laughs> yeah. <laughs> Off topic. <laughs> anyway, <laughs> parang ako bilang kaibigan ni Kurt, syempre pinupurso ko na parang I wish na yung clothing brand niya, maging brand. Alam niyo yung sinasabi mm -hmm. ko na may sarili siyang branch sa uh, mga mall, may sarili uh. siyang Ay alam mo yon, yung makikita mo sa bawat tao uh, na may nagsusuot uh. nung nung damit mo, yeah. yung ganoon. Yeah, yun yun din yung ano, yun yung parang um goal na yeah. ako lang para sa, para kay Kurt na maganda para sa yeah. kanyang, Long-term goal. Eto, eto pala. May, may blueprint baka, <laughs> <laughs> May blueprint. Since nandito tayo sa usapang goals, meron ba kayong, I guess, previous goals na hindi nyo na-achieve, na pinagsisisihan nyo? At bakit? Uh, wala akong maiisip eh, pero... or siguro kasi wala pa tayong ire-regret since nandun pa lang tayo sa process na ginagawa natin yung goals natin. Kasi ako hindi ako nag-iisip ng patong-patong. Mm. Kumbaga, umakit ka sagdan. Pa isa-isa lang eh. Yeah, yeah, yeah. Parang yeah. sabi ng tita ko sa kanya na yung buhay parang it's like a stairs, di ba? Oo, sinabi mo na yun. Pa, niyo, pa isa-isa lang. Pa isa-isa oh, lang. Parang, kasi pata yung pata iba, tayo. ang dami mong goal eh. So, tama. di mo alam kung saan ka magpo-focus. Mm. Oo. Like, kunyari yung sayo, parang, hindi ko pa ninanay yung ano mo. Oo, oo. Tama meron, ano. meron kang podcast. Meron oo. kang, like, yung isa pa, yung main fit, may, may fit page ka meron kang archives page. Oh. <laughs> meron. Oh, kaya, guys, di ba madami ka? Malilito na kayo. You know. oh. Hindi kasi parang sa iba, sa iba, attainable mm. yun. Kaya nila. Kasi nakapag-schedule si Erwin eh. Mm. Like ako, Iba naman, magkaiba kasi kami. Tama, tama rin. Parang rin. hindi ko kayang mag-focus sa madaming bagay. Sa sabay Hindi ko man. alam, may ADHD yan. <laughs> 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 di ba? Di, ano lang, parang... Yeah. Ano lang, focus lang sa goals. <laughs> tama naman, tama Nalang naman si Kurt. Si Rendon. Sa, sa para-backupan oh, pa ko, sinabi na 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 ni Kurt guys, totoo na totoo lang, lang. lang. <laughs> sa dami nung pinatatakbo oh. kong page, hindi, siya, hindi lahat sila is okay. By okay, is like, um... Consistent, kumbaga. Oo, oh, may pages na hindi talaga oh. consistent. Oh. Kasi there's only so much time na pwede oh. kong gawin, di ba? 24 hours a day lang eh, oh. kasi... Totoo Pero yun. ano, props naman kanya eh, kasi ano talaga, nakikita ko kung gano'n ka hard worker si Erwin. Minsan yeah. po, tayo na hindi na natutulog. <laughs> tinatry, tinatry kong i-ano. <laughs> hindi parang, na natutulog yan eh. Siguro parang ang akin lang is, um, hindi man siya mag, um, hindi man siya mag-get ng traction ngayon. Oo. Oh. Siguro sometime in the future, pag meron na akong time na let's say, pwede kong i-let go yung some parts of yung social media na, o hmm. oh, ito, okay na siya on its own. Yeah. Like, parang oh. kaya niya na i-sustain yung sarili niya. May time na ako para sa isa parang ano lang naman eh, parang sa akin lang, hindi ko na din iniisip masyado yung pag naging successful to, tsaka ako sasaya. Yung bang perspective mo doon, parang more chances na mag-boom? O... Or... Um, that, that's one. I wouldn't, hindi, ako, hindi ko itatanggi yun. Oh. Pero, hindi yun yung major, ano, hindi siya yung major na factor na nagpiplay play dun sa kung bakit oh. merong multiple pages. Parang, marami kasi akong parang interest. Oh. So ang ginawa ko is sino, ano sinegregate ko sila. Kumbaga nag-search oh. ka pa ano yung trip mo. Hindi not necessarily yun. kundi yung parang let's say mahilig ako magpicture, oh. mm. pero may iba't ibang uri ng oh. picture, meron digital, oh. may analog, meron instant. Oh. So ginawa ko na lang is parang okay, since ginagawa ko tong itong, itong itong mga uri ng pic picture na to, parang may kanya-kanya silang basket. Mm. So parang may mga taong ito lang ang gusto, Parang sa mga albing. taong kumbaga sa photos. Oh, may kanya-kanya kang album. Parang gano'n. Tapos tulad nito, um, meron akong main channel na podcast. Meron din hmm. akong main channel na fashion lang. Oh. Na parehas ko namang ginagawa. Ah, yeah. Tapos, Recently, meron naman ako isa pang channel na tungkol <laughs> yeah. sa mga cinematic videos. Pero yung cinematic oh, yeah. videos na yun, dinadump ko lang dun yung clips from main channel ng oh, cinematic shots. Parang kinakat mo lang. Oo, eh. pero hindi ko siya iniisip kung mag-grow. Parang masaya lang ako na may maipost na ganun. Mm. tas Tapos recently lang, itong past two weeks, parang nag-blow up yung isang 15, minute, 15 second video. Tapos ka ngayon, umabot siya ng 100 subscribers. Pero hindi ko yun goal. Like parang oh. hindi ko gino na oh, kailangan maging malaki tong channel na to. Oh. Parang akin lang, kung may Parang namang napanood sa, ano, may, eh, sa highlights mo, yung 2K views, yung about sa phone, yung 24, ano, 24% 80% percent something. Ah, parang 80-20 principle yung yeah. sa amin ni Kerner. Oh, yes, oh yeah. Yeah, yeah. yeah. Yeah, yun. But anyway, yun nga, yung parang sinasabi ko lang is, parang sinisegregate ko sila into different baskets depending sa kung ano yung interest ko para depende sa... Kasi may, alam, alam kong may mga tao rin interesado. Eh. Pero ano eh, skill din yung kasi na uh, Nabibigyan mo ng time yung mga eh, madaming bagay. Ah. Hindi lahat kayang gawin yeah. yun. Ako, hindi ko kayang gawin yun. Pero hindi ko siya sinasuggest. Oh. Especially oh. kung... Kasi kung ako sa inyo guys, I would suggest yung ginagawa ni Kurt. Kasi sometimes nangyayari hindi sa, akin, para sa oh. Hindi para sa lahat. Oh. Hindi para sa lahat yung ginagawa mo. Tsaka sometimes Special parang... Ka. Special. Minsan may times na sumasabog yung, hindi mo sumasabog, pero parang shit, parang anong uunahin ko? Oo oh, yan. Yeah. Nangyayari sa akin yun. So minsan, kung meron kayong, kung nagsisimula pa lang kayo, mga bata kayo, meron kayong, normal sa tao na magkaroon ng more than one or two passions. Mm. And hindi mo kailangan pumili dun. Mm. Kasi nabasa ko sa isang libro na parang pag may passion ka, you're dumb if you actually start anong choosing one. Um, I don't know, sa How to Steal Like an Artist yata. Oh. Parang si Austin Cleon yung, Austin din, Austin Cleon yung pangalan. Sabi niya, once you start doing yung passion nyo, bawat isa sa kanila, hindi mo na nare-realize, since passion mo sila lahat, eventually, nag merge sila isa-isa. Mm -hmm. Tapos, it makes your own, let's say kung creative creator ka, gumagawa ka ng sarili mong content tapos ang fuel nun is yung tatlong passion mo na yon. Oh. So yun, lalong gumaganda yung isang bagay na yun? dahil si gumaganda siya kasi unang-una sa lahat, nagiging unique siya sa uh -huh. Kasi ikaw yun eh. Tatlong passion mo na yun. Not necessarily na yung tatlong passion mo is yun din yung passion ko, yun din yung passion uh -huh. ni Kurt, di ba? Parang let's say passionate ka sa pag business ng kape, uh -huh. meron ka pang let's say dalawa pang passion. And yung dalawang passion mo na yun, maaring parehas tayo, maaring hindi. Yung passions ko, maaring parehas tayo, maaring hindi. Uh -huh. Parang ganun. So parang ang akin lang is I guess is meron akong passions na kaya ko siya ginagawan lang ng mga ganong specific baskets is mm. parang okay kung may taong makaka-relate dito din good. Mm. Yun lang naman eh parang sa akin is hindi laging pera at the end of the day. Yeah. Parang honestly napupuyat ako ang nanonood lang minsan ng ibang views is like tatlo, apat, yeah. Pero masaya ka na? Masaya ako kasi like oh. may nagko-comment minsan na oh I have, I I, uh, I needed this video. Isa lang 'yun. Yeah. Pumita ka ba doon? Hindi. Pero like Pero alam mo ka, na may napasaya yeah. ka. Yung gano'n, baga may na-inspire ka, oto, may natulungan oto. ka. Yun lang, hmm. ba? Diba? Kasi tulad nung ito, may magandang example dito kay Austin na nag-usap kami nung last week. Hmm. Sa kotse, sa kotse. Ko tapos ano, ang nangyari, sa bumibili, siya, bumibili siya sa drive-thru ng kape. Bumibili siya ng kape sa drive-thru. Tapos merong isang tropa na nakita si Austin na bumibili sa kapihan. So ngayon sabi kayo, tapos yung tropa na yun, meron siyang ano parang nagbabike, nagmomotor sila. So may kasama niya yung mga kapwa niya nagmomotor. Sabi kay Austin, since siya na yung nandun sa drive-thru is pwede bang makisabay, makibili, parang hindi na sila pipila. Tapos sabi ni Austin, binilibre niya lahat. Hindi lang yung tropa na kilala niya, kundi nilibre ni Austin yung tropa ng tropa na rin. Mm. Sabi ko, anong reasoning behind doon? Bakit mo sila nilibre lahat? Parang sabi niya kasi is, pay it forward. Parang sabi niya, hindi mo masasabi sa isang araw na itong taong to, eh nilibre ako. Eh, let's oh, say, nasiraan siya sa highway, tapos nakita siya nung nagmomotor na parang, oh ito yun ang libre sa akin ng kape nung, I don't know, last year? Mm. Whenever that was. Like hindi mo alam na may good karma ang babalik sa'yo just because meron kang natulungan tao. That's true, yeah. And no. para sa akin, nag-resonate yun kasi... Bait naman ni Austin, grabe. ba diba? Sana wag ka munang kunin yun. <laughs> <laughs> parang yun uh, 'di ba? Parang yun lang din 'yung sa akin na minsan may mga bagay na hindi mo ma-measure o hindi nababayaran ng pera. Oo, totoo. La parang may na-inspire kang tao, pero at the end of the day, ang hindi mo alam end of the road. uh end of Oh, na parang parang sasagot tulong tutulong sa'yo. o ano, 'di yun, ba? Yun. Or let's just say kung 'yung na-inspire ko man na bata o tao man 'yun na or let's just say ito naman na ah, medyo medyo sensitive 'to na maaring depresya. And you don't know, ano pinagdadaanan ng depressed na tao na basa niya yung quote dun sa nilagay kong cinematic video, medyo na-uplift siya. Oh, tas, yeah. tas naalis siya dun sa, sa dark space na yun na parang, oh okay, medyo may meron pang hope sa buhay. Alam mm -hmm. mo yun, yung sinasabi ko na gano'n, yeah. hindi mo masabi na minsan, hindi ka man sumikat, pero may isang buhay kang na, na, napabago. Yeah. Oo, oh, totoo yan. Yeah. Yun, yun lang yung, yun yung, yun la yung masasabi ko. Ano pala po ako, ba? ako <laughs> <laughs> Ano pala to eh, yung ano, eh, yung gusto ko yung pagin tumutulong ko, hindi mo binabrag eh. Oo, diba? di ba? Hindi mo binabrag. Parang... Nakikwento ka na ako, ko na kay Erwin yung para...